At last, nakita ko siya. Pero hindi po ako agad pumunta sa kanya. Kahit nakikita ko siya doon sa ibang table, hindi po ako lumapit. As Hello mga plantito plantita. Ngayon ngang August 19 ay mayroon po tayong dadaluhan na isang okasyon at talagang eto. Timing naman po nung pag-alis namin sa bahay ay sobra po talagang ulan. At yun nga po, bago kami nakarating dito sa bayan, sa may bus terminal ay nag-arkila po talaga kami ng tricycle. At yun pa yung nakaabala kasi naghanap pa kami ng tricycle kasi po hindi kami maihatid ng kapatid ko sa motor. Ayan, sabi ko sana ay gamitin yung motor ko at ihatid kami sa bayan. Pero talagang sobrang lakas po ng ulan. At eto nga, habang nagbabiyahe kami ay makikita nyo po yung ulan, talagang malakas. Pero nakakatawa kasi sa sunod na bayan, sa San Jose, ay walang ulan. At ayan, nandito na nga po kami sa van terminal dito sa Goa Terminal. Pero ayan, ang tagal naman namin po dito na na-standby. At halos mag 30 minutes, eh, yung okasyon ay may oras yun. Kasi grabe yung kaba ko na malate kami ni Biboy. Kasi si Matmat ay nauna na kasi galing siya ng Rinconada. At yun naman, bali 5 or 6 yung start. Umalis kami mga 3, mga 3:20, ganun. Alam kong hindi kami malilate, kaso talagang umulan lang at naantala talaga yung biyahe. Kasi estimate ko naman na mga almost 1 hour lang pag nagban. At eto na nga, umalis na kami. <laughs> Ayan, mag-ano na yan, alas 5 na yan. <laughs> Malapit na yan mag alas 5 nang umalis kami. At talagang, ayan, andito na kami kasi <laughs> mabilis lang. Ayan, ito yung labas. Bali, ito ay located dito sa Palestina, Pili, Camarines Sur. Itong Morabel, ayan, Morabel Garden. At first time kong makarating dito. At lagi ko tong nadadaanan at nakikita, syempre, pag pumupunta kami ng Naga City. Pero sabi ko lang, sabi ko, ano kayang nasa loob niyan? Pero syempre po, yun naman yung tanong ko. <laughs> Sabi ko, ano kayang nasa loob niyan? Parang ang ganda naman. Ayan, sabi ko, pang mayaman, social yung dating. Pero ayan, yung mga katanungan ko naman sa isip kung ano yung itsura yan sa loob ay, ayan si God. God is good all the time talaga. Nakapunta ako dito dahil naman sa isang taong naging instrument niya nung time, nung 2021, siguro March, bumili ito sa akin si ate ng mga halaman. Doon nag-start yung pagkakaibigan namin. <laughs> Ayan, at naging na talaga siya ng parte ng buhay namin. Hindi lang sa journey ko sa pagbablog, pati na din sa personal naming buhay, andoon talaga. Kaya ayan, very thankful ako na dito din sa event ng anak niya itong napakahalagang araw ng pagse-celebrate ng birthday ng kanyang anak ay isa din kami doon sa na-invite, kaming mag-iina. At ayan, ito naman yung nasa loob. At sobra po akong excited talaga na makita siya. Na makita siya ng personal, yung makapagpa-thank you man lang po ako ng personal ay sapat na po yun. At sobra pong hirap lang pumunta sa may unahan, sa party ko naman po, kasi mahiyain po ako. Sobrang nakakahiya lang po talaga kasi syempre iyan ay meron po talaga sila dyan mga videographer, yung na nagpipicture, talagang nagbibideo dyan. Hindi po ako pwedeng sabi kan mag-ulang-ulang sa inutan, ayan, kasi nakakahiya po talaga. As in, ayan, <laughs> sobrang nakakahiya. Kaya hindi ko naman po nakunan lahat kasi ayokong tayo ng tayo para pumunta doon sa unahan po para mag-video or mag-picture. Kasi yun nga po, sabi ko ay parang baka kami lang yung hindi dito <laughs> kamag-anak. Kasi mostly ang mga kamag-anak at talagang mga close friend nila, yung mga kakilala. Parang kami lang yung galing siguro ng malayo na hindi ganun kakilala. Ayan. Ayan, at sobra akong thankful na na-experience ito, na-experience namin ito at nakilala ko talaga yung taong naging instrument ni God nung panahon na nasa ospital kami. At eto, talagang tingnan niyo po yung alabas, talagang napaka-elegante nung dating, napakalinis at talagang napakaganda. Kaya ayan, sobra namang mahal ang bayad. <laughs> Kaya sobra akong thankful na ma-experience din ito kasi paano naman kayo makakapunta po dito sa lugar na ito kung kami lang. <laughs> Wala, hindi kaya. Siyempre, nakapunta ako dahil na-invite po kami. Ayan, na-invite kaming mag-iina. Kaya nagkaroon ng pagkakataon na makapunta dito at ayan, nakapagsuot ng dress for the first time na ganito. Nakapagsuot naman po ako dati pero dito lang sa amin. Pero ito kasi talaga, ayan, makikihalubilo ka doon sa mga maraming tao na hindi mo kilala. Sobra din nakakahiya. <laughs> Puro na lang nakakahiya. Ayan, ito yung birthday celebrant. Ayan, yung anak ni Ate Resi, si Ryza. Ayan, nagdibo kasi at ayan, napakaganda niyang anak. At nakilala ko din. <laughs> Nakita ko ng personal pero talagang ang pinaka the best na experience ko dito, ayan, nakita siya, ayan. Nakapagpa-picture sa kanya at ayan, nayakap siya, ayan. Sobra akong happy. Okay na, sapat na yon yung nakapagpasalamat ako sa kanya ng personal kasi hindi rin biro yung ginawa niya na talagang kahit napakarami niya ng halaman, paulit-ulit siyang nag-o-order sa akin kasi nung last year, nagkasakit yung asawa ko. Talagang yun yung way ng pagtulong niya sa akin, yung bumili siya sa akin ng halaman at yung kapatid niya din. Kaya Sobra akong grateful na mayroong isang tao na naging instrument no ni God para talagang makalikom kami ng medyo malaking halaga para sa pagpapagamot. Kaya thank you so much po Ate Resi sa lahat-lahat. At syempre, <laughs> hindi naman po talaga kita makakalimutan kasi talagang hindi biro din yung nagawa mo sa buhay namin. At ayan, <laughs> si Biboy dyan ay sobrang hiyang-hiya kasi kalbo daw siya. Kasi required kasi sa paaralan nila na magpakalbo talaga. Hindi naman as in super kalbo, pero sobra siyang hiyang-hiya na yung buhok niya ay ganyan, para daw siyang itlog daw ng pugo yung ulo niya. <laughs> Sabi ko hindi naman eh. At eto, inaantay ko na po dyan na, ayan na si Ate Resi kasi po talagang ina-announce. Nakamute po yan kasi para wala po akong copyright. Ayan, bali nag-i-entrance na. Ayan, papasok na si Ate Resi. Ayan po yung aking naging kaibigan ng mahigit 2 taon na lagi kong kachat sa Messenger at last nakita ko siya. Pero hindi po ako agad pumunta sa kanya. Kahit nakikita ko siya doon sa ibang table, hindi po ako lumapit as in kasi nakakahiya po. Sabi ko, antayin ko lang si Ate Resi mapansin niya ako at puntahan niya ako. Kasi marami pong tao dyan at parang nakita ko naman mostly po ay kamag-anak po nila yung mga bisita. At talagang mga close friend, teacher na ni Ryza, at ayan yung mga classmate din po ni Ate Resi. Ayan, talagang hindi rin biro talaga yung gastos, nakakalula yung gastos. At ayan na yung birthday celebrant. Ayan, pababa na. Malayo po ako, kung makikita niyo po ay malayo po <laughs> ako. Sabi ko kasi kay Matmat, Mat, pwedeng sa unahan yung kunin mong upuan. Sabi ni Matmat, dito na daw sa hulihan. At ayan nga po, tapos na yung occasion at ayan, hinatid po kami ni Ate Resi dito sa Capitol. Dito sila kumuha ng room na matutuluyan po namin kasi gabi na rin, bali 10:30 na natapos ata. Tapos nakaalis kami doon ay 11 na sa venue at ito, hinatid niya kami dito at dito muna kami nagpalipas ng gabi. At ayan, ginising ko na nga yan si Matmat. Mga 5 kasi para makaalis na din kami. Pero parang hanggang alas 12 pa yung ano dito, yung oras nila dito. At ayan, may cake nga binigay. <laughs> Pasalubong na yan ni Matmat doon sa mga boardmate niya. At eto, napakalinis dito at napakaganda, maaliwalas. Pero dahil sa namamahay ako, hindi naman ako nakatulog. <laughs> Pero yung mga anak ko nakatulog, lalo na si Biboy. Sabi niya, parang gusto niya daw magpaiwan dyan. <laughs> At ayan, ready na nga si Matmat dyan. Talagang sabi ko, asikaso na. Pero itong isa parang ayaw pang gumising. Gumising niya nung lumabas na kami <laughs> ng pintuan. At ito yung dito sa labas, ayan, medyo madilim-dilim pa ng kaunti. At ito yung view, may halaman din. At ayan, thank you so much ulit Ate Resi. At ayan, happy birthday, happy 18th birthday sa iyo, Ryza. Ayan. Thank you so much sa inyo, lalo na kay mama mo sa pag-invite sa akin na maging bahagi kami ng napakahalagang araw sa buhay mo. At eto, dyan po kami nag-stay. Ayan, sa lahat po <laughs> ng nanood nito, kasi ayan, at sa Mga nadagdag na subscribers, sa mga viewers ko po, sa mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share. Thank you so much po sa inyo at lalong-lalo na po sa family ni Ate Resi at kay Ate Resi na naging ginawa kaming maging parte nito. Ayan. Thank you so much po and God bless you all.